May isang artista na nalaglag sa isang building at sumakabilang buhay. Kinuha rin yung parte ng mata niya at binigay sa ibang tao. Story time. Madami yung nagluksa at nanghinayang nung lumabas yung balita na namatay yung isang batang aktor dahil sa isang aksidente. Ano nga ba yung nangyari? Kasama niya yung pinsan at isa nilang kaibigan nun. Nakaupo raw sila sa isang plant box na malapit sa ledge ng isang condo building. Nangyari to mga 4:45 ng madaling araw. Nakita na ng gwardiya na delikado yung pwesto ng tatlo, kaya pinuntahan niya para pagsabihan. Pero a few moments bago siya makarating sa kanila, inalaglag yung batang artista sa building. Dinala siya sa ospital pero di na siya umabot. Dead on arrival due to fractured skull. Eventually, kinuha yung cornea niya. Parte yun ng mata ng isang tao at binigay sa ibang tao. Bago ko ikwento yun, kilala nyo na ba kung sino tong sinasabi kong artista? Kung ako hindi nyo pa ako kilala, ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung hindi nyo pa ako pina-follow, eh, follow nyo na ako. Going back to the story, ang pangalan ng artistang to ay si Mikosotto. During that time, siya yung boyfriend ni Angel Locsin. Habang nagluluksa yung pamilya ni Mikosotto, pinili ng nanay niyang si Ali na i-donate yung cornea ni Miko. Isa sa mga recipients ay ang batang si Esme. Natalsikan kasi ng bubog yung kaliwang mata ni Esme at simula nun, hindi niya na ito madilat. Sabi ni Ali, nakatulong daw yung pag-donate ng body part ni Miko sa pag-cope ng pamilya sa pagkamatay niya. Ngayon, sa mata ni Esme, eh parang buhay pa rin ang isang parte ni Miko. Kaya kayo, pwede rin kayo mag-donate ng body parts nyo kapag na-aksidente kayo at unfortunately, sumakabilang buhay. Alala ko lang yung kwento na to kasi recently, meron ding isang sikat na singer na nalaglag sa isang building. May their souls rest in peace.